Santiago, magandang umaga po, Doc.
Good morning po. Good morning.
Morning. Napakinggan ko yung interview sa'yo ni Japit kahapon kasi may pumunta sa akin dito nakaraan, biktima na naman siya ng pandaraya, ano, nitong mga middleman, yung ibang mga nangunguha nitong, namimili nitong mga baboy na ito, Doc. Mabuti pinaulit niya yung timbang from 75 naging 92 yung timbang. So, yun ang binayaran sa kanya. Meron kayong solusyon, Meron pala tayo nito by next year.
Opo.
Sabi niyo po, ay pwede na ho dapat itong mga middleman na to ay meron ng mga papeles o mayor's permit para madaling i-trace at i-track down at ma-regulate yung kanilang pamimili ng baboy at hindi nandaraya doon sa mga hog raisers.
Opo, nakasama na po sa revised revenue code ng city na kasi yung mga nakaraang panahon hindi kasama yung livestock trader doon sa mga dapat na magrehistro. So ngayon, nung revise nga ay isinama na dapat lahat ng ating mga nagbibenta ng baboy, na ang tawag na namimili ng baboy mula sa ating mga farmers ay dapat magparehistro bilang trader.
Namimili, oh. Okay, so good yan.
Kasi hindi lang po yan sa timbangan, sir. Minsan may mga violations yan sa animal welfare, yung mga hindi sumusunod sa patakaran para pagpasok ng mga baboy sa slaughterhouse. So, nahihirapang i-penalize o nahihirapan dahil wala naman silang parang official na Designation o wala silang ano, hindi sila talaga identified.
Resibo. Oo. Eh, itong mga to, Dok, malaki malaki pang kita doon sa mga hog raisers. Pero mo kung makadaya sila ng 15 kilos sa isang baboy o 10 kilos na lang. Tapos ang kuha nila, pang-akit nila, 140 kuha nila, eh di 140 times 10 sa isang baboy lang yon. So mas malaki pa, halos malaki pang kinikita nito sa mga hog raisers na talagang simula biik hanggang sa lumaki, talagang pinaghihirapan nila.
Opo.
So tama lang yan.
Totoo po.
Oo. Yung revised penal code na yun, kailan ipatutupad?
Siguro ngayong susunod na 2026 ay nasa pinakahuling ano na, approval na lang po ito ng sanggunian tapos for implementation na.
Sa Sangguniang ano ito?
So,
Sa Sangguniang Panlungsod, saan pupunta yan? Committee on Agriculture o diretso na sa plenary? For approval?
Parang nasa, kasi revenue code ito, siguro, ang parang idinidiscuss din talaga siguro sa plenary ito.
For formality na lang siguro yan, ano, Doc, at saka kailangan.
So, opo, opo, opo.
I-follow up na lang natin doon sa committee siguro ng agriculture, pagkatapos from committee, diretso ng plenary for approval, kasi ASAP ito eh. Kawawa yung mga small hog raisers natin, nadadaya eh. At saka ito mga to, walang control. So by this revised penal code natin, revenue code, revised revenue code, makokontrol natin at mare-regulate itong mga middleman na ito, doktora.
Revenue Code, Revised Revenue Code.
So
Opo.
sana maapura ito by 2025, 2026, ma-implement na.
Baka sabi ko baka kung hindi siguro November or December, ma-approve na ito. So definitely by 26 January, eh, maobliga talaga yung ating mga livestock trader na kumuha ng ano, ng lisensya o certification.
Tama, tama yun, para ma-regulate natin. Ngayon, doon sa revised revenue code natin, sa implementation, paano ang gagawin ng mga hog raisers? Halimbawa po, mapatupad na to by 2026, hahanapan nila ng lisensya yung pong mamimili ng baboy sa kanila. Tama po ba?
Opo, opo. Actually, yung sa paglisensya sa mga livestock traders na yan, kung hindi ako nagkakamali, ay 300 pesos lang naman ang pagkuha ng certificate.
300 pesos.
Pero hindi kasi yun ang pinakabuod niyan. Ang buod niyan ay para makita natin sila lahat.
Yan, tama.
At pag may nagreklamo sa kanila na violator sila, at least magkakaroon sila ng sanction kaysa sa kolorum sila dyan na namimili. Kung sino-sino na lang, di at least
Ngayon, kung wala kang city license from na required doon sa revised revenue code, eh, hindi ka illegal na mamimili ng baboy, pwede kang ipahuli dahil may paglabag ka eh.
Opo, basta ang importante, kuhain mo muna yung pangalan. Kasi kung hindi siya, kung nag-violate siya doon at nakita na madaya pala yung timbangan kahit wala siyang lisensya na livestock handler, eh ano, pwede mo naman siyang ireklamo dahil yun ay pang ano na eh, panloloko na eh, pandaraya na sa kapwa.
Tama, Ay, ibig sabihin Eh, hindi, yung di ba, namimili siya ng baboy, tapos wala siyang license, based doon sa whereas clauses nitong revised revenue code natin, pwede na siya i-report kaagad. Eh, ba't namimili ka?
Opo, opo, Opo.
ba? So, hindi na kailangan hintayin pa na dayain yung timbang. Pwede mo siyang ipahuli na kaagad.
Ay, opo.
Oo.
Opo, opo.
Ayun. So, maganda ito, maganda ito para ma-regulate.
Tama.
At the same time, yung kalinisan po ng mga baboy na dinideliver nila, nare-regulate din. Baka mamaya may ASF yan eh, kung saan-saan nila pinakuha.
Oo, Totoo yan, sir.
Di ba?
Totoo po kayo.
Okay, so magandang balita. Ito po ang iniintay ng mga hog raisers at ito rin ho, yung hinihiling ng buong Palawan na nga ito, Palawan Hog Raisers Association, di lang sa Puerto, itong makontrol at ma-regulate itong mga middleman na ito, Doktora. So napakagandang balita po niyan para sa mga hog raisers natin.
Opo.
Oo. Ang kuha po nila nito, 140. Kasi itong mga mandaraya na to, 140 ang pang-alok nila. Siyempre, mag 120.
Para maganda-ganda yung ano, presyo, para maengganyo.
Maganda, pero Para maengganyo. Pero doon sa timbang, dadayain nila. So useless yung 140 mo kasi dinadaya nila ng 10 kilos per baboy eh, o 10 to 15 kilos eh. So nawawala rin.
Opo.
Oo, okay. So at saka maganda yung kuhaan ngayon, Doc, no? Magkano Iloilo? 120?
Parang ganun.
Oo. Mataas na ba 'yon o mababa pa rin?
Mababa po yun eh, dahil dati umabot pa tayo ng 220 ng mga nakaraang buwan lang.
Hindi, ngayon,
Pero eh, nakakabawi na din kasi yung mga areas na yun. Kaya hindi talaga tayo fully dependent dun sa mga bumibili sa atin.
Kaya nga, kaya nga, kaya nga. Yung mga Iloilo sa Masbate, parang mas mura pa nga doon eh. Mas mahal yung, mas mura yung kuha niya. Pero anyway, ang amin lang dito is yung proteksyon ng mga small, mga backyard hog raisers natin laban dito sa mapagsamantalang mga middleman na ito, hindi ko naman nilalahat, para doon sa panloloko sa kanila. Doktora. Okay, so narinig po ninyo ha, mga kaibigan, by January, tutukan natin ito sa Sangguniang Panlungsod para for implementation na siya kaagad kung mapirmahan at ma-approve sa Sangguniang Panlungsod, ma-approve ba ni Mayor po 15 days, eh, mai-publish na yan at by next year ma-approve na. Ayan. Doc, salamat po. Baka may payo tayo sa mga, ano natin, mga hog raisers natin tungkol dito.
Yes, sir. Siyempre, ang akin lang, sana yung lagi ko ngang pinakikiusap na bago kayo magbenta, huwag kayong maghanap ng buyer na yung mga dalawang araw na lang, kailangan nyo na talagang ibenta yung baboy nyo. Yung isip nyo na isang buwan pa lang bago nyo ibibenta, alam nyo na yung kausap nyo na hindi madaya, kilala nyo. Mas madali kasi na huwag yung, kasi yung mga kadalasan sa ating mga hog raisers, talagang ano din, yung kailangan ko na kasing ibenta kaya payag na ako sa ganitong presyo. Dahil na ano ka na eh, naubusan ka na ng panahon. Pero kung naipatatarget mo na kagad ang iyong pagbebenta ng iyong hayop, hindi ka naman madadaan sa mga ganung usapan.
Madalian, ano? Nandiyan na eh. Ito na, ito na yung pera, oh.
Opo.
Hawak ko na, oh. Kukunin mo na lang, take it or leave it. Parang ganun eh, <laughs> di ba? Sige.
Opo.
Doc, salamat po at magandang balita po sa
Sige po, magandang umaga po sa ating lahat.
Ayan, thank you, Dr. Indira Santiago ng ating City Vet.